Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. SALN o Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Ito ay dokumento na ipinapasa ng mga opisyal ng pamahalaan at ilang kawani na naglalaman ng kanilang mga ari-arian, pananagutan o liabilities at net worth. Noong October 2025 ay sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na handa siyang ilahad ang kanyang SALN para sa sinumang humiling nito bilang bahagi ng panawagan para sa isang transparency sa pamahalaan. Ang pangunahing dahilan ni Marcos sa pagsabing ilalahad ang SALN ay para ipakita na sumusuporta siya sa transparency. Sa kanyang pahayag ay nais niyang bumalik sa lumang pamamaraan kung saan ay mas madaling makakuha ng kopya ng SALN, tumugon sa lumalaking isyu ng korupsyon at kawalan ng pananagutan sa pamahalaan. Kahit na maganda ang layunin na isapubliko ang SALN ng mga politiko, pero may mga hindi pabor dito dahil sa maaari rin itong magamit laban sa kanila. Narito ang ilan sa mga posibleng masamang epekto sa mga opisyal ng gobyerno kapag ideklara ang kanilang mga SALN. Panganib sa seguridad. Kapag nalaman ng publiko ang eksaktong halaga at ari-arian ng isang opisyal, ay maaari itong maging banta sa kanilang kaligtasan. Maaaring maging target sila ng mga kriminal, gaya ng magnanakaw o kidnapper. Ang SALN ay naglalaman ng mga personal na impormasyon tulad ng lokasyon ng mga ari-arian at negosyo. Ang labis na pagbubunyag nito ay maaaring lumabag sa karapatan ng isang tao sa pribasidad, lalo na kung ginagamit sa maling paraan. Pamumulitika at paninira. Madalas gamitin ang SALN bilang sandata sa politika. May mga kalaban na maaaring maglabas ng impormasyon upang sirain ang reputasyon ng isang opisyal kahit wala namang katiyakan na may anomalya. Pagkakagulo sa interpretasyon. Maaaring magkaroon ng maling pag-unawa o interpretasyon ng publiko sa laman ng SALN. Halimbawa, maaaring isipin agad ng ilan na may ill-gotten wealth ang isang opisyal kahit lehitimo ang kanyang mga pag-aari. Panghihimasok sa pamilya dahil kasama rin sa SALN ang ari-arian ng asawa at mga anak. Maaaring madamay ang mga miyembro ng pamilya sa mga isyong politikal o batikos ng publiko. Pero ganun pa man, sabi ng iba na kung hindi naman pala sila handa para harapin ang mga negatibong epektong ito, ay mabuti nang wag na lang silang tumakbo sa kung anumang posisyon sa gobyerno.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, gusto ko lamang itanong sa inyo kung makailang beses ka na ba nagkaroon ng eksperyensya sa pag-ibig, masaya man o malungkot, na mapahanggang ngayon ay patuloy mo pa ring naaalala.
Heto na ang channel na tiyak namang magugustuhan ninyo dahil sa ito'y nagsasalamin ng makaranasan at eksperyensya sa pag-ibig, kung saan ang bawat kwento ay 100% Totoo.
Ito ang mga kwento ni Eduardo, kaya kung gusto mong ibahagi ang iyong karanasan sa pag-ibig, ay isend lamang sa Facebook page na ito. Kaya panoorin na.
I-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell.
Nasa ibaba ang link ng ating FB page at YouTube channel.
Maraming salamat po!
Balik tayo sa Historiador Filipino.
Kaagad namang tumugon ng ilang politiko sa panawagang ideklara ang kanilang mga SALN at ilabas sa publiko. Ang mga kongresista mula sa Makabayan Bloc ay kusang nag-release ng kanilang SALN at nanawagan kay Marcos at kay Vice Presidente na gawin din ito. Narito ang ilang kilalang mga politiko na naglabas ng kanilang mga SALN. Senador Risa Hontiveros nag-release ng kanyang 2024 SALN. Idineklara niyang net worth ay 19,884,000 minus sa liabilities niya na 897,840 pesos. Senador Robin Padilla nag-release rin ng SALN. Idineklarang net worth na 244 million at walang utang. Representative Sarah Elago, net worth na 1,039,000 pesos. Representative Eli San Fernando, kabuuang ari-arian na 2,248,000. Senador Ping Lacson, as of June 30, 2025, ang kanyang SALN ay umabot sa 244,940,509 pesos and 60 centavos. Sa ngayon, ayan pa lamang ang mga politikong kusang naglabas sa publiko ng kanilang mga SALN. Ang tanong, kailan pa kaya ilalabas ng iba ang kanila? Ang mga ayaw maglabas ay ano kaya ang kanilang mga rason kung bakit gusto nilang itago ito? Ikaw, pabor ka ba na dapat isapubliko ng mga politiko kung magkano ang laman ng kanilang mga yaman? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.